Okay, ngayon, turn ko na. Zip, ikaw ang bahala sa akin, ha?
Akong bahala sa'yo.
<laughs> Yung color green.
Jalapeno. Oh, alam ko na yung pangalan ha.
<laughs> Oh no! <sighs> Ito ka na. Naiinis na talaga ako. Yung Teacher Mike na yan, tsaka mga rats, nakakainis sila. Sinasadya talaga nila to, kainis. Don't worry, ilalagay natin yung mga phone sa table. Seryoso ka? Hindi.
Walang nakakatakas dito. Tama ba ako?
Oo, tama yan, Teacher Mike.
Puntahan nyo na yung mga frogs. Kunin nyo yung cellphones nila.
Okay, Teacher Mike, kami nang bahala.
Ano pa yan oh? Patapos na yung bakasyon. Puro kalokohan pa rin tong mga estudyanteng to.
Nakakainis sila. Bakit kailangan kunin nila yung phones natin? Ano ba tayo, mga bata? Oo nga. Frogs, anong ginagawa niyo dito? Pwede ba? Lumabas na kayo. Girls, pwede, wag niyo kaming sigawan. Alam namin may problema rin kayo katulad namin. Napagalitan din kayo kay Teacher Mike, di ba? Tsaka sa mga rats. Napagalitan? Well, kinuha nila yung phones namin. Hanggang bukas. Hindi ako mabubuhay nang wala yung phone ko. Oo, ako rin. Kinuha rin nila yung phones namin. Mga sinungaling! Nakita namin, cases lang yung nilagay nyo, hindi yung phone. So, Bunnies, pareho tayo ng problema. Pwede ba kami mag-sleep over? Dito sa kwarto nyo? Ano? Pabayaan mo na, Diana. Pagod na ako.